Maganda yung naging project noong dating Mayor Jun Chipeco. Maganda yung proyekto, maganda yung balak na magkaroon ng bypass road from Barangay Milagrosa to Barangay Bukal. Nakatulong naman yung bypass road na yan. Sa magandang umaga nga pala kay Ate Omi. Yan, kay Ate Omi Ligaspi. Maraming salamat sa iyong panonood. Yan. Maganda yung proyekto, maganda ang hangarin. Lagyan ng bypass road para maibsan ang trapiko. Pero sa likod ng proyektong to, ano ang kwento? Ano ang kwento? Ayon sa mga marami, mga taga roon, taga dun sa lugar na yon, at ayon din sa marami, mostly yung mga tabing lote na nasa bypass road, from 300 pesos per square meter o 500 pesos per square meter ay ibinebenta na ngayon ng to the most, yeah, to the least na lang, 8,000 per square meter. Akalain mo, ganong kataas, ganong kalaki ang itinaas ng lupa magmula nung nagkaroon ng bypass road. And considering, sabihin na natin, magandang proyekto yan, magandang tulong sa mga motorista. Hindi maiiwasan, ayon dun sa mga kwento, eh merong mataas na tao na nakinabang from 300 square meter, 300 per square meter, 300 pesos per square meter, ngayon ay, aba, bihira na, bihira na makabili ng 6,000. 8,000 per square meter, maabot pa nga minsan hanggang 15,000 per square meter, 15,000 pesos per square meter. Tubong lugaw, hindi lang lugaw. Samahan mo na ng pares, samahan mo pa ng goto. So ang tanong, maganda. Maganda nga ang proyekto, pero may mga hiwaga sa likod ng proyekto. So your guess is good as mine. Hindi na ako magsasabi pa, pero marami at higit na nakakarami ang nakakaalam.
Regardless of kung ano man. At sabihin for public works, public utilization, tulong sa motorista. Ang tingnan natin, sino ba ang mas higit na nakinabang? Ayan. May mga kwento sa likod ng mga proyekto. Isa pa rin, yung bypass road na ongoing dyan sa may San Jose, palabas din ng mga barangay Bukal. Sumagasa sa napakaraming bukirin. Tinahak ang bukirin. Ang sinasabi, ganun pa rin para maibsan ang traffic. Sa totoo lang, kung ang pag-uusapan ay maibsan ang trapiko doon sa mga taga-Calamba, mas matraffic papuntang crossing, papuntang Parian, pero yung manggagaling sa Calamba papunta dito sa bandang Halang, Pansol, parang ano eh, yung volume of motorist na kailangan para makongest ang trapiko, hindi ganong kadami, hindi ganong kalaki para i-justify na magkaroon ng bypass road from Barangay San Jose to Barangay Bukal. Again, ano nakikita ng marami dito? Katulad ng bypass road dyan sa may Barangay Milagrosa to Barangay Bukal na umakyat sa Barangay La Mesa. Ay ba? By the way, mamaya alauna po, may SOBA, State of the Barangay Assembly dyan sa Barangay La Mesa, mamayang alauna. Kita-kita po tayo dyan. And yeah, kahit dyan sa Barangay Mayapan, ongoing na yata ngayon, ay kita-kita po tayo dyan after the program, diretso po ako dyan. Anyway, mabalik tayo. Bakit nga ba? Doon sa rice fields, sa rice lands, agriculture lands, na sumagasa itong bagong bypass road, makikipagpustahan tayo. Sino ang makikinabang doon sa mga loteng tabing karsada dyan? Nakinabang na nga sa project, which is basically the truth, may nakikinabang sa mga projects, After the project, alamin natin. Yan. Nasa inyo na yon. Your guess is as good as mine. And at the same time, sinasabi natin, ano nga ba talaga? Ano nga ba hangad ng mga public servants kung tawagin? Is it public service? Or minamataan ang public funds? Yan ang katanungan. Iwan ko sa inyo ang, ika nga, yung sagot. Kayo na sumagot dahil kayo ang nakakaalam. Alam nyo na yan. Alam nyo na kung sino ang mga nasa likod niya. Nakakalungkot lang isipin, minsan, binabraso yung mga may lupa para lang maibenta. Magkano ang bentahan doon sa sinagasaan na naman ng bypass? Kasi agricultural land yan. 300, 500 per square meter. Yan. At kapag may bypass na, magkano na? Hindi natin sinasabi na sila mismo ang bumili. Ang sinasabi lang natin ay kung magkano ang pagtaas ng presyo ng lupa pag may bypass road na. So siguro, it's up to the viewers, kayo na mag-isip.